Mahilig po ba kayo sa pusit?
Ito po ay 3 pounds ng pusit.
Lumalabas na parang 1 and 1/4 kilos po. O ganun rin po gagawin natin, ha?
Lalagyan ko na isang itlog.
Level up po natin yung ating pangkaraniwang calamari.
Isang itlog lang.
Yung recipe po ng batter, ito, harina, cornstarch, lagyan po natin ng asin, lagyan po natin ng pamintang durog, at ito, ilalagyan na po natin ng tubig.
O yan. Parang pancake batter ang nilabasan. Ano susunod niyan? Lalagay natin to.
Marami po itong pusit na aking gagawin, ha? 1 and 1/4 kilos po ito. Pagulungin po natin, haluin natin din sa batter. Maigi po yan, ilagay muna natin sa refrigerator ng mga 30 minutes para lumamig po. Ang pusit po'y matubig, kaya kung medyo nalalabnawan na po kayo dun sa batter, lagyan nyo po ng konting harina. Hindi po dapat malabnaw ang batter. O ganun lamang. Tignan nyo po, i-eyeball nyo lang ng kaunti. At eto, gagawin na natin, ipiprito na po natin para maging calamari. Le-level up po natin ang ating calamari para maging ulam lalo't marami kumain.
Sabay-sabay na natin. Ang gagawin ko po dito ay ipiprito ko siya. Gagawin natin eh. Gets na gets nyo na yung idea, di ba? Masyadong marami akong ginawang calamari, kaya hindi ko na ipakikita sa inyo yung process at pampahaba pa ng cooking video yun eh. Nakuha nyo na yung idea. Basta ang tip ko sa inyo, pag nagluluto kayo ng pambahay at wala naman kayong restaurant, at wala kayo ng malaking fryer ba na tinatawag, eh wag niyong pagdikit-dikitin yung calamari nyo sa kawali at pangit naman pag dikit-dikit. Nakita nyo, hiwa-hiwala yan. Leave it alone. Allow it to cook, make it crispy, gets the texture that it needs to have. And yun na. Siguro to mga 2 to 3 minutes. Pakita ko sa inyo ha. Okay, para madali, habang piniprito ko yung calamari dito, lalagay ko po rito yung konting mantika. Manghiram tayo ng konting mantika dun sa pinagpiprituhan natin. Painit tayo ng konting mantika. Lagay po natin ang zucchini.
Kung mahal po ang zucchini sa Pilipinas, pamalit, pipino, sayote o kaya na may carrots.
After that, lagay na po natin ng konting cilantro o kinchay. Lagay natin ng konting green onions, maraming sili. O yan. Todo.
Tsaka po natin isama itong ampalaya.
Natin ito, nilagay ko.
Yung ampalaya po'y sariwa. Parang half cook, half cook lang po yung ampalaya. Wala po akong ginawa doon sa ampalaya. Hiniwa ko lang po, tinanggal ko buto. Tsaka nilagay ko po sa malamig na tubig habang naghihintay para igisa.
This will take about a minute to two, max. Yun na yun.
Diskarte nyo na po kung pait, gusto nyo, ayaw nyo.
Okay. Okay. Look at this. Ganyan lang yan. Konting oyster sauce. O, isasama ko na itong calamari ha. O yan. Isa pa. Ganun. Okay ba? O, konting halo. Konting halog lang ng konti.
O, patay na apoy. Tapos ang laban. I will season this with a tiny bit of salt and lalagyan ko po siya ng sili.
Ay, may natirang sibuyas na mura, inilagay ko na rin po.
Decoration lang yung sili, hindi ko na po hihiwain at baka naman hindi makain ng mga kakain na kapamilya ko.
Level up po na calamari, may zucchini at saka may half-cooked na ampalaya. Ayos po yan.
Para naman sa pang-araw-araw niyong pagluluto, eh, makaisip kayo, ba, pwede palang gawin yun. Until the next time, everybody. Ron Bilaro po.